Gising ka ba tuwing gabi dahil sa tawag ng kalikasan? Madalas ka bang magising, lumabas ng kwarto at pagbalik sa kama, nahirapan ka na makatulog muli? Hindi ka nag-iisa. Maraming nakakatatanda ang nakakaranas nito at kung minsan, pakiramdam natin ay parte na ito ng pagtanda. Ang paulit-ulit na pagbangon sa gabi para umihi na tinatawag nating nocturia ay hindi lang nakakagambala sa ating tulog. Nawawalan tayo ng sapat na pahinga, nagiging pagod at irritable sa maghapon, at mas tumataas ang tsansa nating madulas o mahulog sa dilim habang nagmamadaling papunta sa banyo. Kung minsan, naiisip pa natin kung bakit nangyayari ito at paano kaya natin ito maiiwasan nang hindi na kailangan pang uminom ng gamot o mag-alala. Pero meron tayong lihim na solusyon, isang natural na paraan na matagal na nating kasama sa ating hapagkainan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 simpleng gulay na makakatulong para mas bumuti ang kalusugan ng ating pantog, mas humaba ang ating tulog sa gabi at mas maging malakas ang ating katawan. Manatili hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na ikagugulat ninyo at siguradong makakatulong ang malaki sa inyong araw-araw na pamumuhay. Ngayon, simulan na natin ang ating paglalakbay tungo sa mas mahimbing na tulog at mas malusog na pantog. Ang una sa listahan at marahil ay hindi na bago sa pandinig ng marami sa atin ay ang malunggay. Alam nating lahat ng malunggay ay isang miracle tree o halaman ng himala dahil sa dami ng nutrisyon na taglay nito. Pero paano ba ito nakakatulong sa problema natin sa pag-ihi sa gabi? Ang malunggay ay mayaman sa potassium, isang electrolyte na mahalaga para sa balance ng fluid sa ating katawan. Kapag tama ang level ng potassium natin, mas nagiging epektibo ang ating bato sa pagproseso ng fluid na nangangahulugang mas maganda ang distribusyon ng tubig sa ating katawan at mas kakaunti ang labis na likido na kailangang ilabas agad ng ating pantog sa gabi. Bukod pa rito, ang malunggay ay mayaman din sa antioxidant at anti-inflammatory compounds. Ang pamamaga sa pantog o urinary tract ay isa sa mga posibleng dahilan kung bakit tayo madalas umihi, lalo na sa gabi. Kung nababawasan ang pamamaga, mas magiging kalmado ang ating pantog at hindi ito magiging sobrang sensitibo. Isipin niyo na lang, ang isang inflamed na pantog ay parang nagtatatalo na bata na gusto magpunta sa banyo kahit hindi pa ganun kalaki ang naiipon. Pero kapag kalmado at malusog ang pantog, mas nakakapag-ipon ito ng ihi ng mas matagal bago tayo nito tawagin para lumabas.
Paano natin isasama ang malunggay sa ating pang-araw-araw na pagkain? Napakadali. Ang malunggay ay napakasustansya at napakamura. Maaari nating ilagay ito sa ating paboritong tinola o sa sinigang na may baboy o isda. Kapag nagluluto tayo ng munggo, huwag kalimutan ang sariwang dahon ng malunggay. Ang iba naman ay ginagawa itong malunggay tea na pwede nating inumin sa umaga. Kung medyo matapang ang lasa ng malunggay tea para sa inyo, pwede rin itong ihalo sa smoothies kasama ng saging o mangga para mas masarap. Mayroong din namang malunggay powder na madaling ihalo sa anumang pagkain o inumin. Ang mahalaga ay regular natin nakukuha ang benepisyo nito. Ang pagdaragdag ng isang tasa ng malunggay sa inyong pagkain, mga 3 o 4 na beses sa isang linggo, ay malaking tulong na. Tandaan, hindi lang ito para sa mga bagong panganak na nanay, kundi para sa ating lahat, lalo na sa ating mga seniors na gustong maging malusog ang pantog at buong katawan. Hindi ba't nakakatuwa na ang isang simpleng dahon ay kaya magbigay ng napakaraming benepisyo? Isipin nyo, hindi na kayo kailangan pang mag-alala na maubusan ng supply dahil karaniwan itong nakikita sa ating mga bakuran o sa palengke. Ang susunod naman nating pag-uusapan ay isa ring gulay na sikat sa kusina ng mga Pilipino at ito ay ang kalabasa. Ito
Ang kalabasa o pumpkin sa Ingles ay isa pang gulay na sagana sa mga sustansya at napakabisa para sa kalusugan ng ating pantog, lalo na para sa mga kalalakihan. Maraming nagtataka kung paano nakakatulong ang kalabasa sa pagkontrol ng pag-ihi sa gabi. Ang kalabasa, partikular ang buto nito, ay mayaman sa zinc at iba pang compounds na kilala para sa pagsuporta sa prostate health. Para sa ating mga kalalakihan, ang lumalaking prostate ay isa sa mga pangunahing dahilan na madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi. Kapag lumaki ang prostate, dumidiin ito sa urethra, ang tubo na dinadaanan ng ihi palabas ng pantog. Dahil dito, nagiging mahirap ang pag-ihi at hindi nababakante ng husto ang pantog na nagreresulta sa pakiramdam na kailangan mo na namang umihi agad kahit kaunting oras pa lang ang lumipas. Ang zinc at phytosterols na matatagpuan sa kalabasa ay nakakatulong upang mapanatili ang kalusugan ng prostate at, sa ilang pag-aaral, ay nakakatulong din sa pagbawas ng pamamaga nito.
Bukod sa buto, ang laman ng kalabasa ay mayaman din sa beta-carotene na nagiging vitamin A sa ating katawan. Ang vitamin A ay mahalaga para sa kalusugan ng mucosal linings, kasama na ang lining ng ating pantog. Kapag malusog ang lining ng pantog, mas nagiging matibay ito laban sa iritasyon at impeksyon na parehong maaring magdulot ng madalas na pag-ihi. Higit pa rito, ang kalabasa ay mayaman sa fiber. Alam nating lahat na ang fiber ay maganda sa pagtunaw ng pagkain at pag-iwas sa constipation. Pero ano ang kinalaman nito sa pag-ihi sa gabi?
Kapag constipated tayo, ang punong bituka ay maaring dumikit sa pantog at magdulot ng pressure na nagiging sanhi ng mas madalas na pag-ihi. Kaya ang pagkakaroon ng regular na pagdumi ay nakakatulong din upang mabawasan ang pressure sa pantog at maiwasan ang madalas na pag-ihi. Paano natin isasama ang kalabasa sa ating dieta? Maraming paraan. Ang kalabasa ay masarap sa ginataang kalabasa at sitaw, isang paborito ng marami.
Pwede rin itong ihalo sa sinigang para mas maging malinamnam at sustansya. Kung mahilig kayo sa soups, ang cream of squash soup ay masarap at pampainit. Huwag din natin kalimutan ang buto ng kalabasa. Ang inihaw na buto ng kalabasa ay isang masarap at malusog na snack. Maaari ninyong kainin ito bilang pampalipas oras o ihalo sa inyong oatmeal sa umaga. Ang pagdaragdag ng kalabasa sa inyong pagkain, mga 2 o 3 beses sa isang linggo, ay sapat na upang maramdaman ang benepisyo nito. Isipin nyo, ang paggamit ng kalabasa ay hindi lang nakakatulong sa inyong pantog, kundi pati na rin sa inyong prostate at digestive system. Hindi ba't ang sarap isipin na habang nag-enjoy ka sa masarap na ulam, unti-unti mo nang nasosolusyonan ang problema mo sa pag-ihi sa gabi? Talagang napakabisa ng mga gulay na ito. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na gulay na madalas natin makikita sa palengke at napakadali lang lutuin, ang kamote.
Ang kamote o sweet potato ay isa pang simpleng ngunit napakalakas na gulay na makakatulong sa ating problema sa pag-ihi sa gabi at pangkalahatang kalusugan ng pantog. Marami sa atin ang kumakain ng kamote bilang merienda, minsan ginagawa nating kamote cue, o nilalaga at isinasawsaw sa kape. Ngunit alam niyo ba na bukod sa pagiging masarap at pampabusog, ang kamote ay mayaman sa nutrients na direktang nakakatulong sa ating bladder health? Tulad ng kalabasa, ang kamote ay mayaman din sa fiber. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang sapat na fiber sa ating dieta ay nakakatulong sa pagpapanatili ng regular na pagdumi. At dahil dito, nababawasan ang pressure na nilalabas ng ating bituka sa pantog, na isang karaniwang sanhi ng madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi. Isipin niyo, kung ang bituka natin ay regular na nalilinis, hindi ito magdudulot ng extra pressure sa pantog. Kaya mas maluwag ang pag-ihi at mas matagal bago muling maramdaman ang pangangailangang umihi.
Bukod pa sa fiber, ang kamote mayaman din sa potassium. Gaya ng sabi ko sa malunggay, ang potassium ay isang mahalagang electrolyte na sumusuporta sa fluid balance ng ating katawan. Kapag balanse ang electrolytes, mas nagiging maayos ang pagproseso ng likido ng ating bato na nakakatulong upang hindi maipon ang labis na tubig sa gabi na siyang nagiging sanhi ng madalas na pagbangon. Ang kamote ay isa ring bladder-friendly na pagkain dahil hindi ito acidic at hindi rin nakaka-irritate sa pantog, hindi tulad ng ilang prutas at inumin.
Para sa mga may sensitibong pantog, ang pagkain ng kamote ay isang magandang alternatibo sa mga pagkaing maaaring magdulot ng iritasyon. Paano natin isasama ang kamote sa ating pang-araw-araw na dieta? Napakadali. Ang pinakakaraniwan ay ang nilagang kamote na pwede nating gawing merienda sa umaga o hapon kasama ang isang tasa ng mainit na kape.
Kung gusto nyo ng kaunting twist, pwede ring ihalo ang kamote sa inyong favorite na gulay tulad ng sinigang. Ang iba ay ginagawang kamote fries na mas healthy kung inihaw o iniluto sa air fryer sa halip na iprito. Maaari rin itong gawing kamote bread o kamote muffins na masarap at masustansya. Ang mahalaga ay ang regular na pagkonsumo nito. Kahit 2 piraso lang na nilagang kamote bawat araw o pagdaragdag nito sa inyong ulam ay malaking tulong na sa inyong pantog. Isipin nyo, ang isang simpleng kamote na madalas nating nakikita at nakakain ay may ganitong benepisyo. Hindi na kailangan pa ng komplikadong solusyon. Nasa kusina lang pala natin ang sagot. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang gulay na sikat sa Pilipinas, lalo na sa mga ulam na may sabaw. At ito ay ang ampalaya. Ang ampalaya o bitter gourd ay kilala sa ating mga Pilipino hindi lamang sa kanyang pait, kundi pati na rin sa napakaraming benepisyo sa kalusugan. Marami sa atin ang lumaki sa mga kwento ng ating mga magulang at lolo't lola tungkol sa kabisaan ng ampalaya sa pagpapababa ng sugar sa dugo. Ngunit alam niyo ba na ang ampalaya ay isa ring malaking tulong para sa kalusugan ng ating pantog at para mabawasan ang pag-ihi sa gabi? Ang ampalaya ay may natural na diuretic properties. Ibig sabihin, nakakatulong ito sa ating katawan na ilabas ang labis na likido. Ngayon, baka sabihin ninyo, "Teka, hindi ba't mas lalo akong maihi niyan?" Hindi po. Ang ibig sabihin ng diuretic na ito ay natutulungan nito ang ating bato na mas maging epektibo sa paglabas ng labis na fluid sa tamang oras, lalo na sa araw. Kapag mas nailabas natin ang labis na fluid sa araw, mas kakaunti ang likido na maiiwan sa ating katawan sa gabi na siyang nagdudulot ng madalas na pag-ihi habang tayo ay natutulog. Para sa mga may diabetes, ang ampalaya ay lalo pang mahalaga dahil ang mataas na blood sugar level ay maaring maging sanhi ng madalas na pag-ihi. Kapag nakokontrol ang blood sugar, mas nababawasan din ang frequency ng pag-ihi. Bukod pa rito, ang ampalaya ay mayaman din sa antioxidants at anti-inflammatory compounds. Tulad ng malunggay, nakakatulong ito sa pagbawas ng pamamaga sa pantog at urinary tract na nagiging sanhi ng iritasyon at madalas na pag-ihi.
Kapag kalmado ang pantog, mas nagiging epektibo ito sa pag-iipon ng ihi. Paano natin isasama ang ampalaya sa ating dieta? Bagamat kilala sa pait nito, maraming paraan para mas maging kaaya-aya ang pagkain ng ampalaya. Ang pinakapaborito ng marami ay ang pinakbet, kung saan ang pait ng ampalaya ay nababalanse ng ibang gulay at ng bagoong. Masarap din ang ginisa na ampalaya na may itlog o ampalaya con carne na may karne. Para mabawasan ang pait, maaari niyo itong hiwain ng manipis at ibabad sa tubig na may asin sa loob ng 15-30 minuto bago lutuin. Pagkatapos ay pigain para lumabas ang pait. Ang pagdaragdag ng ampalaya sa inyong ulam kahit 2 o 3 beses sa isang linggo ay malaking tulong na. Ang sikreto ay ang unti-unting pagpapakilala nito sa inyong dieta para mas masanay ang inyong panlasa. Isipin nyo, ang gulay na dati nating iniiwasan dahil sa pait ay isa pala sa mga susi sa ating problema sa pag-ihi sa gabi. Hindi ba't nakakagulat? At ngayon, dumako na tayo sa panghuling gulay sa ating listahan, ang kangkong. Ang kangkong o water spinach ay isang napakapamilyar at napakamura na gulay sa Pilipinas. Madalas itong nakikita sa mga ilog o sa mga palengke at ginagamit natin sa iba't ibang ulam tulad ng sinigang, adobong kangkong o ginataang kangkong. Ngunit bukod sa pagiging abot kaya at masarap, ang kangkong ay isa ring powerhouse ng sustansya na makakatulong sa ating pantog at sa pag-iwas sa madalas na pag-ihi sa gabi. Ang kangkong ay mayaman sa iron, vitamin C, vitamin A at iba pang minerals. Ang vitamin C ay isang mahalagang antioxidant na sumusuporta sa immune system. Kapag malakas ang ating immune system, mas nababawasan ang tsansa ng impeksyon sa urinary tract o UTI. Ang UTI ay isang pangunahing dahilan na madalas na pag-ihi, lalo na sa mga nakakatanda. Kapag may impeksyon, ang pantog ay nagiging irritable at mas madalas itong nagbibigay ng signal na kailangan mong umihi kahit pakaunti lang ang laman nito.
Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ating depensa laban sa impeksyon, nakakatulong ang kangkong upang mapanatili ang kalusugan ng ating urinary system. Higit pa rito, ang kangkong ay may mataas na water content at fiber. Tulad ng ating napag-usapan, ang sapat na fiber ay mahalaga para sa regular na pagdumi na nakakatulong upang mabawasan ang pressure sa pantog. Ang mataas na water content naman nito ay nakakatulong upang panatilihing hydrated ang ating katawan
nang hindi nagdudulot ng labis na pag-ihi, lalo na kung ito ay kinakain sa araw. Ang kangkong ay isa ring mild diuretic tulad ng ampalaya na nakakatulong sa epektibong paglabas ng labis na fluid sa araw upang mas kakaunti ang ihi na kailangang ilabas sa gabi. Paano natin isasama ang kangkong sa ating pang-araw-araw na dieta? Napakadali! Ang adobong kangkong ay isang napakapaborito at simple lang lutuin. Pwede rin itong ihalo sa inyong sinigang na may baboy o isda o sa anumang uri ng sabaw. Ang sinigang
Ang ginatang kangkong ay masarap din, lalo na kung may hipon o karne. Kung gusto nyo ng salad, pwede nyo rin gamitin ang kangkong bilang base, ihalo sa mga kamatis, sibuyas at pipino, at lagyan ng vinaigrette dressing.
Ang pagdaragdag ng isang tasa ng kangkong sa inyong ulam mga 3 hanggang 4 na beses sa isang linggo ay sapat na upang maramdaman ang benepisyo nito. Hindi lang ito masarap at masustansya, kundi nakakatulong din ito sa pagpapalakas ng ating katawan at pagpapanatili ng malusog na pantog. Isipin ninyo, ang isang simple at abot-kayang gulay ay may napakalaking benepisyo pala sa ating kalusugan. Ito ang isa sa mga sikreto ng ating mga ninuno na matagal nang ginagamit at ngayon ay muling binibigyang pansin para sa ating kapakinabangan. Nakita ninyo, mga minamahal kong kababayan, kung paano ang mga simpleng gulay na ito, ang malunggay, kalabasa, kamote, ampalaya at kangkong, ay may kakayahang baguhin ang ating kalidad ng tulog at kalusugan ng pantog. Hindi natin kailangan ng komplikadong solusyon o mamahaling gamot para harapin ang problema na madalas na pag-ihi sa gabi. Nasa paligid lang pala natin ang mga sagot na matagal na nating nakikita sa ating mga bakuran at sa ating mga palengke. Ang mga gulay na ito ay hindi lang nakakatulong sa pagkontrol ng pag-ihi, kundi sumusuporta rin sa pangkalahatang kalusugan ng ating katawan. Ang malunggay ay mayaman sa potassium at antioxidants, nakakatulong sa fluid balance at pagbawas ng pamamaga. Ang kalabasa kasama ang buto nito ay mahalaga para sa prostate health at digestive regularity. Ang kamote ay nagbibigay ng fiber at potassium na hindi lamang maganda sa pagtunaw, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng bladder-friendly na dieta.
Ang ampalaya ay may natural na diuretic properties at nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar na parehong mahalaga sa pag-iwas sa madalas na pag-ihi. At ang kangkong na mayaman sa bitamina at mineral ay nagpapalakas ng ating immune system laban sa UTI at sumusuporta sa pangkalahatang hydration. Alalahanin mga kaibigan, ang mga maliliit na pagbabago sa ating araw-araw na gawain at pagkain ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa ating kalusugan at kaligayahan.
Hindi nyo kailangan kainin lahat ng gulay na ito sa isang araw. Simulan nyo sa isa o dalawa na madali para sa inyo at unti-unti nyo itong gawing bahagi ng inyong pang-araw-araw na dieta. Kung sa tingin nyo ay mahirap baguhin ang inyong kinakain, isipin nyo na lang ang ginhawa ng isang tuloy-tuloy at mahimbing na tulog sa gabi. Isipin nyo ang pagkakataong makagising sa umaga ng may sariwang pakiramdam at sapat na enerhiya para harapin ang bagong araw na walang pagod at iritasyon mula sa madalas na pagbangon. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang hakbang tungo sa mas mabuting kalusugan at mas masayang pamumuhay.
Ngayon, ang sorpresa na sinabi ko sa inyo kanina. Alam nyo ba na bukod sa mga gulay na ito, ang pinakamalaking sikreto para mabawasan ang pag-ihi sa gabi ay ang pag-inom ng sapat na tubig sa araw? Ngunit iwasan ang labis na pag-inom ng fluid mga 2 o 3 oras bago matulog. Oo, tama ang narinig nyo. Kahit gaano kaganda ang mga gulay na ito, kung patuloy tayong iinom ng maraming tubig, kape o tsaa bago tayo humiga, natural lang na gigisingin tayo ng ating pantog. Kaya inumin ang inyong 8 basong tubig sa umaga at hapon, ngunit bawasan o itigil na ang pag-inom pagdating ng gabi. Ito ang simpleng dagdag na hakbang na kailangan nyo para makita ang malaking pagbabago.
Napakasarap sa pakiramdam na alam nating may magagawa tayo para sa ating sarili na ang solusyon ay nasa ating mga kamay at sa ating hapagkainan. Huwag mag-atubiling subukan ang mga payo na ito. Kung meron kayong karanasan o payo tungkol sa pagkontrol ng pag-ihi sa gabi o kung paano nyo isinasama ang mga gulay na ito sa inyong pagkain, ibahagi nyo sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento at matuto mula sa inyong mga karanasan. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at sa tingin nyo ay nakatulong ito, paki-like naman po at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan at pamumuhay para sa ating mga seniors. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin para makagawa pa ng mas maraming videos na makakatulong sa ating komunidad. Tandaan, hindi hadlang ang edad para maging malusog at masaya. Mamuhay ng buong buo sa bawat edad. Mabuhay kayo at hanggang sa muli.